Dahil sa isang matinding aksidente sa construction site, nabali ang buto sa hita ni Ronnel Lacaba, residente ng Phase 8A, Bagong Silang, Caloocan City. Nahulog siya sa riprap nang siya ay nadulas habang kumukuha ng tubig pang-apula ng sunog. Bunsod nito, kinakailangan siyang lagyan ng bakal sa kanyang hita.
Kasi po yung una po, nagwawalis po ako. Tapos yung kasama ko po nagsunog. Eh, medyo lumaki po yung sunog. Kailangan ko po kumuha ng tubig. Sa pagkukuhanan ko po, eh, dun po nadulas. Tapos nahulog po ako pababa sa ilog. Doon po yung di na po ako makatayo. Oras po nun.
Pinayuhang i-admit na sa Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital o kilala din bilang Tala Hospital sa North Caloocan si Ronnel. Ngunit hindi kaagad siya nai-admit dahil hindi nila alam saan kukunin ang pangbayad sa ospital.
Pinilit po nilang i-admit pero sinabi po namin na pag-usapan muna po kasi hindi po namin kaya yung gastusin pa. Kaya binalik muna po ako rito. Nag-usap-usap muna lahat.
Pangatlo sa pitong magkakapatid, kapos sa buhay si Ronnel. At dahil sa kakulangan ng kita, ang kanyang kapatid, ina at ama ay magkakasunod na pumanaw, dulot ng iba't ibang sakit. Dahil sa sunod-sunod na dagok sa buhay, kahit na mahirap ay umaasa na lamang sa isa't isa ang magkakapatid.
Ito po yung mga kapatid ko, si Annalisa at si Joseph. Sila po yung nag-aano po, asikaso, pagkain, gamot, mga ganun.
Ako po si Annalisa Lacaba. Kuya ko po siya. Ano po, tumutulong-tulong din po sa kanya. Tapos yung mga pagkain-pagkain niya po, dun, ako po yung nagdadala. Yung pagkain niya sa ospital, mga ganun po.
Habang binabantayan nina Annalisa at Joseph ang kanilang kapatid, hinarap naman ng kapatid nilang si Diana ang realidad na kinakailangan nila ng malaking halaga para sa pagpapagamot ni Ronnel. Sa tulong ng social media ay natuklasan niya ang programa ng serbisyo publiko at agad siyang nagpasa ng requirements.
Na ano ko po siya, ma'am, sa may online apps, may online GC po. Meron po kasi sa Facebook na may mga group po. Tapos sumali po ako dun sa medical assistance. Tapos nakita ko po doon na meron daw pong pila sa batasan daw po sa House of Representatives. Magbaka sakali daw po kami doon. Tapos ako po, nag-walk-in po ako doon na nagpasa po ako ng mga requirements. Tapos po, nung after nun, nung pagkapasa ko po, maya-maya may tumawag po sa akin.
Hindi naman siya nabigo ng buong-buong sinagot ng serbisyo publiko sa Abante Radyo ang hiling ng magkakapatid na tulong para sa ilalagay na bakal sa hita ni Ronnel. Sa tulong ng serbisyo publiko, matagumpay na naoperahan si Ronnel at ngayon ay kasalukuyan nang nagpapagaling.
Ano po ma'am, sobrang saya po kasi hindi na po kami iikot pa or maghahagibala pa po ng pera para po sa pang-opera ng kuya ko. Tapos, na-process po yung operation niya agad-agad po, nung after ng GL po.
Wala po kayong ginastos?
Wala po. Wala po siyang binayaran, ma'am.
Ngayon, kahit papaano ay nakakapaglakad na si Ronnel. Payo ng doktor, mag-ensayo ito upang muling masanay ang kanyang katawan. Bilang dagdag na tulong, nagbigay din tayo ng groceries kina Ronnel. Naantig naman ang damdamin ng magkakapatid at tiniyak sa kanilang mga pumanaw na nakaanak na magiging maayos din ang kanilang kalagayan.
Mapa, alam ko po na ano, nandyan na kayo ngayon sa langit. Sana maging ano, masaya na kayo, ganyan. Magiging matatag po kami sa buhay at saka kakayanin po namin lahat ng pagsubok sa awat tulong po ng Diyos.
Mga pa, huwag po kayong mag-alala sa amin dahil kakayanin po namin ang bawat pagsubok sa buhay.
Ano, sa abot ng aking makakaya, matutulungan ko po siya, lalo na yung sa mga pagkain, tapos yung ano po, yung hanggang sa makalakad po siya, hanggang sa makarecover siya. Gagawin ko po yung lahat para maging maayos yung kalagayan niya. Ganun.
Kami-kami na lang po yung magtutulungan para sa mga ano natin kasi nga wala na tayong magulang. Tayo-tayo na lang yung magtutulungan. Kaya laban lang. <laughs> Maraming salamat.
Sa gitna ng sunod-sunod na unos, sa isa't isa humuhugot ng lakas si Ronnel at kanyang mga kapatid. Sa kanilang matibay na pagmamahalan at samahan, kasama na ang mga taong sumusuporta sa kanila, sama-sama at matibay nilang haharapin ang bawat hamon ng buhay.
Thank you po.